Good morning mga ka-Berks, Chris Kusinero po at ito yung buong video natin for today para sa ating delivery service or trabaho para sa araw na to. At gusto ko na kahit papaano ay makasama kayong lahat dito sa ating trabaho. Itong trabaho natin dito ngayon sa Canada. Diyan lang kayo, relax lang at manood lang kayo ng ating video. At nagtimpla nga tayo ng kape, syempre, kaysa bibili pa tayo sa Tim Hortons o sa Starbucks, mahal. So para makatipid tayo, timpla lang tayo ng kape, dadalhin natin to habang tayo ay nagdi-deliver. So madalim pa ngayong umaga, umaga o madaling araw, whatever you call it. So yun nga, madulas pa yung kalsada. So ingat-ingat din tayo, medyo malamig pa ngayon. Tong oras na to, pagising ko na to is actually hindi na madaling araw eh, umaga na eh. Kaya lang, hindi pa sumisikat yung araw. At dahan-dahan lang tayo kasi nga madulas ang daan. So tara, mag-umpisa na tayo mag-deliver mga ka-Berks. Kailangan eh, para makarami na kagad tayo, may pambayad tayo ng mga bills. Yung bills natin, non-stop eh, tuloy-tuloy eh. <laughs> Unang order natin dito tayo sa Tim Hortons. Ayan. Tim Hortons. <laughs> So, Tim Hortons, arrive in the store. Make sure the drinks are included with the order. <laughs> Got it. Okay. Cappuccino at kung ano-ano pa. O sige na mga ka-Berks, kukunin ko lang muna tong ating mga order. Ang dami pala nating order. Puro coffee. Confirm pick up. Hello, good morning. I have some pick up here, please. Pick up or Brie? Pick. Delivery natin dito pala sa Holiday Inn Express Social. Iwan lang natin to sa front desk or tignan natin kung anong gagawin natin. Good morning. For Brie? Brie. B-R-E-E, sweet.
Okay, thank you.
Is the bus driver welcome? Yes, he said the bus is going to be oh, right there. Excuse me. Is this for free?
No.
No?
No, sorry. Sabi ko, ano yung sinasabi nun? Anong for free? Eh, hindi naman libre to. Teka, baka sabi niya free at hindi free. Ano, saglit nga, hanapin ko nga siya. Did you say for free or for free?
Free.
What's your room number? Okay, it's for you. Sorry, sorry. I'm sorry. I thought you said it's for free. Thank you. <laughs> Kakahiya. Bingingot kasi talaga ako eh.
Thank you.
<laughs> So ito naman yung susunod na order natin. Dito naman tayo sa Stack Pancake and Breakfast House. Tara, pick up tayo ng order mga kaberks. Inabot na tayo ng umaga. Hindi ko na na-videohan lahat ng mga orders natin, no? Sobrang dami na. 1 milyon na eh. <laughs> 1 milyong order na. So pwede na ako mag-retire bukas. <laughs> Isa rin to sa mga advantages kung ganito yung trabaho mo kasi yung mga ganitong lugar, hindi ko napapasok to mga to. Alam nyo na, wala naman tayong pambayad sa mga yan. <laughs> Pero ngayon mapapasok natin isa-isa yung mga yan kung anong meron sila dyan. Malay mo, may mga sales pala sila, may mga promo sila, may mga discount sila. Eh di kahit papaano, makakakain kami ni Angelo dyan kung mura lang, di ba?
For what name?
Emilia.
Amelia? Okay.
Buti na lang nakastop at nakuha na natin ng video ito mga kaberks. Ganyan yung makikita mo na view sa araw-araw habang nagtatrabaho ka, di ba? So ang oras alas 9 ng umaga ba? Madaling araw. <laughs> Alas 9 ng umaga. Ayan o, mga kaberks. Alas 9, 8:59, 8:59. Sisikat pa lang ang araw. <laughs> Di ba? Ayun yung sinasabi ko eh. Kaya minsan nababanggit ko na alas 6 na madaling araw kasi wala pang araw. <laughs> Pero ayan, kitang-kita yung araw. Alas 9, sumikat ang araw. Wow. Ngayong winter lang naman yan. Pagdating naman ng summer, alas 5 pa lang, umaga na. <laughs> Anyway, wala naman tayong ginagawa. Ubos na nga pala yung aking cashew nuts. Ito yung kinakain ko every time na pag inaantok ko, gusto ko may nginunguya ako eh. So sabi ko, mag-cashew nuts na lang ako. Ito, maganda din daw to sa diabetic. So, ubos na siya. So, naghahanap ako ng sponsor. <laughs> <laughs> Hindi, nasabi ko lang, nabanggit ko lang. Yan, ubos na yan. So, naalala ko, sa Pilipinas, pag ubos na to, wala na tong nuts. Pwede pa to, lalagyan to ng asin saka ng asukal o kaya kape. <laughs> Di ba? Oh, sayang din to, lalagyan din to ng kape. Oh, di ba? Tama. Meron kang 10 ganito, sarado mo, tapos pag dikit-dikitin mo, may salbabida ka na pagka nagpunta ka sa dagat or nagpunta ka sa ilog. Di ba? Madiskarte ang mga Pinoy eh. Dito sa Canada, tinatapon na yung mga ganito eh. So dito naman tayo ngayon sa Cora. Cora Breakfast. Masarap ang mga breakfast nila dito mga kaberks. Mostly mga fruits. Marami silang mga fruits. Medyo fancy ng konti. Pero alam ko meron silang mga promo-promo dito na mura lang. So halika, pasukin natin. Ayun oh, $5 yata yun. Tama ba? Alisin lang muna natin yung audio kasi may kumakanta. Alam nyo na, copyright tayo dyan. So yun nga, $5 nga yata oh. Crepe Festival, $5, Cora. San pa kayo, di ba? Nakatulong din. Na-promote pa yung Cora ng libre, di ba? <laughs> So inaabangan lang natin yung order natin. Medyo mahaba ang pila. Pwede kaya na pumunta ako, sumingit ako sa harap para sabihin ko na may order ako? O antayin ko na mapaupo lahat ng mga nakaupo dito? Kasi wala ako idea, hindi ko rin alam eh. Ano bang gagawin ko? Doon sa mga delivery driver dyan, bigyan nyo naman ako ng idea sa kanang comments. Sosyalin talaga yung mga customer dito. Ngayon naman, sa Starbucks naman tayo. Starbucks, arriving soon. Make sure the drinks are included with the order. Madulas pa naman yung kalsada. Pero naka-boots naman tayo. Saka naka-thermal pants tayo mga kaberks. So tara, kunin na natin yung order dito sa Starbucks. Daming tao, daming sosyalin dito. <laughs> Thank you. Kita nyo naman, hindi naman ako pumapasok sa mga ganyang coffee shop. Mahal. Pero dito, madalas tayong pumasok dyan. So ito na nga pala yung order natin, no? So actual na i-deliver natin dun sa may-ari nung coffee na galing sa Starbucks. So dalhin natin yung kanyang order. Sabi niya sa note, iwan na lang daw dito sa pintuan ng kanyang bahay. Ang ganda ng bahay niya, oh. Sana all, ganito kalaki yung bahay. Ganito kagandang bahay dito sa Calgary, siguro nasa 700,000 to pataas, no? $700,000 mga kaberk. So kayo na mag-compute sa peso kung magkano yung ganong presyo.
So yun lang, hanggang dito lang at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Maraming maraming salamat po at hanggang sa uulitin. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating video. At God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! OFW na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay, para sa pangarap at nabigyan ng kulay. Walang imposible pag kaya mo. Kapag kinilusan, makukuha mo. Chris Kusinero ang kasama nyo. San masulok ng mundo ay isasama kayo. Sa mga video ay sumunod kayo. Ang araw-araw niya na buhay makikita nyo. Sa mga adventure.